Ayun po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. <laughs> At sa muli po mga kalingap, nandito po tayo siyempre sa ating mga ginagawang pag-i-scout sa araw-araw. Ano po? So ngayon po mga kalingap, babalikan po natin si Rona. Kung naalala nyo po yung mag-ina po na naglalakad sa kalsada ng kainitan po ano sa katirik-tirikan ng araw. So ngayon po mga kalingap, babalikan po natin at yun nga po, bibigyan natin ng pambili po ng bigas. So ngayon po, samahan niyo po ako mga kalingap para mapunta natin siya. At sa ngayon po wala po akong nadalang bigas at bibigyan na lang ho natin siya ng pambili ng bigas para sila na lang ho ang bahala kung mag-grocery sila at saka bumili sila ng bigas. Ano po mga kalingap? So ayan po. Marami pong salamat sa lahat at siyempre po wag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingap Rab at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, maraming salamat po. Ayan po mga kalingap, so sa ngayon po ay hanapin po natin si Rona kasi wala po siya doon sa kanyang tinitirhan. At meron nakapagsabi po na nandito raw at naghahanap ng magagawang walis. Kaya mga kalingap, samahan niyo po ako para hanapin natin si Rona kung saan man siya naroon sa ngayon. Ayan. Ano na panggatong?
Di po, ano po, gawaing walis.
Magagawa ka ng walis?
Opo. Sayang din, pera din to.
Ah, gumagawa ka rin pala ng walis.
Ouch.
Oh.
Oh.
Ayan ba ang libangan mo dito? Nakakailan ka naman yun sa maghapon?
Minsan po, dalawa, tatlo.
Tapos, magkano ang binta mo?
Minsan, ano lang po, 35.
At meron,
Minsan, 20 lang. <laughs>
ay pag dito kukunin 20.
O, hindi po, nilalako po minsan.
Ayan, meron na ano, bumalik ako dito dahil marami rin na nagsabi na balikan kita, kaya ito, binalikan muna kita para mabigyan man lang na muna kita ng kung ano, ng pangbigas mo. At sa ngayon nga, wala naman akong dalang bigas. So, bibigyan na lang kita ng cash para ikaw na lang mamili. Ano, para kung gusto mo, pwede ka na lang mag-grocery na lang. Ano, kumusta ka na?
Ito po. Gagawa ng walisin po at <laughs> kailangan ng money.
Nasaan yung anak mo?
Pinatulog ko po. Tapos yung isa po ay gising.
Namumroblema din po ako. Hingal po ako. <sighs>
Bakit kanina ka pa kumukuha ng kwan, ng pangwalis?
Opo. Ayun po. Tapos, yun po yung mother ko po. Oh.
Ay, nandun.
Nagkaano na po siya ng...
Magkakatulong kayo ni mother mo sa pagkuha ng walis.
Opo.
Mm. So, yun nga, anong, kaya ako na balik dito, marami rin nagsabi na dapat daw ay matulungan ka rin, ano. Kaya ito, bumalik ako, unang-una, bibigyan na muna kita ng mga pambili ng pagkain mo dahil sabi nga baka wala ka ng mga pangkain ngayon. Kumusta naman pala yung araw-araw ninyong pagkain dito?
Ano lang po. Sakto lang. <sighs> Ayan po, <laughs> wait lang.
Talagang hirap din.
Napagod po ako.
Mm.
Ano po, sa pagkain naman po ay sakto lang. Minsan, wala nang bigas. Kaya po, yun, tipid. Nagsasangag po ako ng kanin sa bahaw na lang. At ulam, minsan tuyo. Pero masarap na po yun <laughs> para sa amin.
Yung tuyo. Di ba may mga gulay naman dito dahil nandito, wala bang dito makukuha mga gulay dito sa banda dito sa inyo?
Ay, kung kita niyo po ay dati po meron. Kaso nung marami na pong tao ay kumukuha din po sila ng gulayin kasi may ginagawa po nga po dyan, oh. Mga trabahador po, kumukuha din po kaya may kaagaw na po. Minsan wala na din po kaming mga gulay. Kahit gusto na magulay ng gabi, wala na.
Mm,
Bihira po, ang gulay na lang dyan, pako. Kaso malayo na po, doon po.
mm. Kasi ang mga kalingap, ito po ay mga pakuan din ano. Kaya kung hindi ka rin talaga gagawa ng mga ganyang mga gagawin ng makakatulong sa iyo yung tulad ng walis ay talagang hihirapin, mahirap din ano.
Opo, ito po, ano po ito, ang ginagawa po na yung mga hulog ng ano, hulog na palapa.
Mm.
Pwede mong gawing walis, pwedeng panggatong.
Ito bang natitira ninyo ito, itong kanino itong mga nyoga na to?
Dun po sa ano, may-ari po. Dun kay sa tinitirhan po namin ni Mama.
Ay, oo nga pala no. Wala naman pala kayo ditong ari-arian.
Opo, kaso maalis na din po kami dito.
Pinapaalis na ba talaga kayo dito?
Hindi naman po. Wala naman pong sinasabi.
Sinasabi na
Umalis kami. Kaso po ay nahihiya na po din.
mm,
Kaya nung sabi niyo po ay mabalik kayo, umasa po ako talaga. Kasi Dapat po mauwi na din po kami sa ano eh, sa dagit ng isang araw. Kaso eh, sabi ko baka bumalik si Kuya Mar.
Mga kalingap, sinamahan ko na muna po dito si Rona kasi nahihilo daw po siya kaya umuwi na muna kami sandali dito sa kaibigan niya. Rona, kanina, nag-almusal ka na ba kanina?
Konti lang po.
Siguro kaya ka nahilo dahil tinan mo may tabak ka pati oh. Ano yan, palagi ka naka-update ng tabak?
Pag nakuha lang po ako ng walisin namin, ay ng ano, gagawing walis, mangangahoy po. Yan, may dalang sundang. Pasok ka po, kuya.
Hindi kami sa kwan dahil nahilo po siya ano. Kaya dito na muna po sa ano nang pakiramdam mo ngayon?
Napagod lang. Hinihingal pa rin po ako. Pero mawawala na din po ito mamaya.
Kanin, anong oras ka ba naghanap ng mga yung pangwalis? Anong oras ka nagsimula paghanap?
Mga 9 po.
9. Nung nagsimula ka, nagkuhan ka na, kumuha, may almusalan ba kayo?
Kaunti po kanina, kanin, tsaka po tuyo.
Dapat kahit papaano ano, magulay kayo para
Opo. Lagi naman po kami naggugulay ng langka kasi po taglangka po ngayon.
itong kuwan na to, itong kwarto na to, kanino to?
Tinutuluyan <laughs> lang po.
Ay, hindi ito sa inyo. Hindi. Ay, nakiinom ka lang ng tubig dito.
Opo.
Ano yung kailangan mong maitulong sa'yo? Yung talagang ipinipray mo na matulungan ka. Ano yung tulong na gusto mo?
Ano, gusto ko po talaga yung magkaroon po kami ng bahay po. Kasi po, may mga problema din po kami ngayon kung paano na ho kami. Ayoko naman po ng ano, bumalik muna dun sa biyenan ko po. Kasi po, nahiya po ako dun magkikilos. Nung sabi po ng kapatid ko, ate, kung ayaw mo muna dun, magsama ka na lang sa amin. Baka mahirapan ka naman. Kasi siya lang yung nagtatrabaho. Ano yan? Kaya natin to. Kaya po, sabi ko, ano, sandali lang. Hintayin ko lang si Kuya Mar, <laughs> baka bumalik pa. Sabi ko ganun.
Mm-mm.
Sabi niya, sige ate, sana sa linggo makahakot na tayong gamit.
Bakit pinapaalis na ba kayo doon sa tinitira mo ngayon?
Hindi naman po. Kaso lang po ay nakakahiya na rin po kasi <laughs> makitira po ay.
Hindi, paano si mama mo? Nandun din si mama mo.
Masama na din po sa ano, nasama na din po nung kapatid ko po, mangupahan po kami.
Mm.
Nung nakakaano lang po dun minsan ay paano po kung wala ho kami pambayad sa upa, baka mapalayas na naman po kami.
Hindi ba pwedeng dito na muna kayo para habang wala pa kayong bahay, wala pa dito? Kasi alam mo naman na sabi mo nga, yung hanap buhay ng trabaho ng asawa mo ay hindi pwedeng hindi kayang makaupa. Kaya siguro kung hindi pa naman kayo dito pinapaalis ni mama mo, siguro kung pwede siguro dito na muna kayo maghinto. At saka sabi mo nga doon sa biyanan mo, hindi ka naman pwede.
Pwede naman po kaso lang ay ayoko lang ho at malayo ho.
Saan ba yun yung
Doon po sa South Road.
nung nandun ka sa biyanan mo, okay naman yung mga pakikisama nila sa'yo?
Yung biyanan ko po, ayos lang naman po.
Mm,
Kaso syempre po nahihiya din po ako dahil nandun din po yung mga hipag ko.
mm.
Kaya gusto ko rin po talaga, halos gabi-gabi po ako nagdadasal. Sana magkaroon din kami ng bahay. Yun po talaga yung dasal ko. Halos gabi-gabi. Dadasal po ako sa Diyos na sana po one day magkabahay na din kami. Kaya kung saan saan na lang po ako napunta para lang po malibang. Nakikitira po. Minsan sa kaibigan ko. Dito napunta ako. Layo ng narating ko dahil wala kaming bahay. Sana po matulungan niyo po ako. Ayoko na po magpalipat-lipat.
May tanong ako sa'yo, Rona, mula nung magkaasawa ka, ilang beses na kayo lumipat?
Ano po, una po dun sa inuupahan namin. Tapos nung nagkatrabaho po yung asawa ko, naglipat din po kami ng labo. Kaso yun po ay ano, libre lang po. Kasi di rin po kami nagtagal. Naglipat din po kami dun sa magulang niya.
Tapos, medyo minsan ay di pagkakaintindihan. Sabi ko sa kaibigan ko, pwede ba dyan makitulog? Sabi niya, oo, pwede. Sabi niya gano'n. Minsan po, natagal po 2 araw. Tapos balik na naman doon. Mga 3 taon din po ako doon. Tapos, nung namatay na po yung asawa ng mama ko kasi medyo ano po ay nagkaroon din po ng conflict dati kami nung asawa niya kaya po hindi po ako napunta dito. Yun po nung namatay, nabisita na po ako dito sa mama ko. Tapos po,
Noong ilang taon na ba kayo magkasama nung asawa mo?
ano na po, 5 years.
5 years na. Sa 5 years na yun, hindi kayo nakaipon. Ano yung palagi sa may trabaho sa 5 years na yun?
Minsan po, nawawalan din po. Tulad nung last year, pag na-endo po siya sa trabaho. Kaya minsan na-extra po siya sa nyugan, sa ano, palayan na extra po siya. Kaya po may kahit papaano na itatawid po yung pang-araw-araw.
So ngayon na nung nalaman na ba ni nung asawa mo na merong tulad ko nag-vlog sa iyo, nalaman ba niya na meron nang sa'yo nag-vlog?
Opo.
Umuuwi ba yung asawa mo sa gabi-gabi, araw-araw?
Opo, nauwi naman po siya dito. Sabi ko nga niya, magawa na siya ng bahay para hindi na ho din siya mahirapan kapapagas.
Mm.
Kasi po, yung trabaho niya is malapit lang din naman po dun sa South Road. Sabi niya, bakit ka nandito? Kailan malapit na yung trabaho ko? Saka ka lumayo. Sabi ko, mas ano dito kasi sa mama ko, mas magaan ang pakiramdam ko. Sabi ko gano'n. Saka gusto ko kasi kasama ko din si mama para may kasama siya. Kasi kamamatay lang nung ate ko.
Yung bang mga kapatid mong iba may mga asawa na rin?
Opo. Wala din naman po natulong kay mama.
Sa ngayon, ikaw lang ang kasama ni mama mo.
Opo.
Mm. So ngayon, anong sasabihin mo sa lahat ng mga nanonood sa atin?
Sa lahat po ng nanonood po ng vlog ni Kuya Mario, sana po matulungan po ako na magkaroon po kami ng sarili naming bahay. Dahil nahihirapan <laughs> na din po sa kalipat-lipat. Sana po ay mabigyan niyo po ako. Yung isa sa mga hiling ko po sa Panginoon na sana po magkabahay na po kami kasi po ang hirap-hirap po talaga ng wala. Ang hirap po makisama. Kung may gusto kang gawin, may masasabi. Ang hirap po. Lalo na pag hindi ka kasundo. Minsan makakarinig ka ng mga salita na di maganda, pero tinitiis mo lang kasi wala ka ng mga rights para lumaban kasi nakikitira ka lang. Hindi ako makapal ang mukha mo. Tapos kumakain ka, bigla nang laliparan yung mga kaldero sa harapan mo. Kahit hindi nila ganun na. Ewan ko bakit ganun. Pero nasasaktan po ako. Bakit naman ganun? Tao lang naman po ako. May damdamin ako. Nasasaktan ako sa pakikisama na ganun. Sana po, yun po, para po makontento po yung isip ko. Dahil minsan po talaga kung ano-ano na lang pumapasok po sa isip ko. Yung mga anak ko nagagalitan ko na. Tapos minsan dumadagdag pa yung stress sa asawa ko. Kahit magsabi ako sa kanya, wala naman pong magagawa kasi wala nga pong pera. Sabi ko, tara, mag-upa na lang tayo. Mag-upa na lang tayo. Ayoko na dito. Tapos sasabihin niyo, kulang yung pera natin. Wala tayong pambayad. <laughs> Hirap po talaga ng ganun.
Ibig mong sabihin mula noong nagsama kayo ng asawa, nung magkasama kayo, wala man lang kayong di man lang kayo nagbalak na magkaroon o magpagawa o mangutang muna, hindi kayo.
Nung ano po, nung naglipat ako dito, nag-aaway po kami lagi. Kasi nga gusto niya dun lang ako.
Ilan na ba edad ng asawa mo?
30 po.
Kaya siguro hindi siya makakuan din dahil alam yung makaporma ano kasi alam niya na kulang din yung kanyang sahod. Ano ba yun na palagi rin siyang may trabaho?
Opo, kasi po naglipat po siya ngayon sa ilang buwan pa lang po siya dyan sa bago niyang trabaho.
Dati anong trabaho niya?
Ano po, building maintenance po siya.
Ano yan?
Building maintenance.
Ah,
Pero po na nagabahog ng baboy, manok.
so sa ngayon kuha na siya. Anong trabaho?
<coughs>
Pumunta na siya sa kabaong.
<chuckles> Sa gawaan lang po. <chuckles> Gaba
Ah, gumagawa na siya ng kabaong. Ay, kung halimbawa marunong na siyang gumawa ng kabaong, hindi siya pwede magsarili na lang.
ng ano po.
Magsariling gumawa na lang ng kabaong para may yung business niya, alam niya ba yung gumawa no? Eh, labor lang siya.
Ano po lang, sabi niya po ay ano po yun, yung kanya-kanya pong gawa yun, sabi niya. Hindi naman po siya yung totally. Yung part lang po nung kabaong, dun siya sa part na nagbe-blend
Ay, ibig sabihin part-part sila, parte-parte. Ay, isang tao kung anong parte sa kanya. Ayun, kaya yun pala.
po.
Kaya ayan po mga kalingap at narinig po natin yung kahilingan po ni Rona. Sa ngayon nga po ano, binalikan po natin ulit para linawin po natin yung mga problema at saka yung siyempre po yung mga kailangan niya, mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Dahil unang-una po ano, may trabaho naman po yung kanyang asawa kaya lang hindi po sapat na makapagpagawa sila ng bahay dahil nga po sa kakulangan din.
Kulang po. Kulang pa po. <chuckles> Pang araw-araw lang.
Kulang para sa pang araw-araw. Lalo na ano kapag halimbawa yung anak ninyo nag-aral na lalo ng
Hindi ko pa nga po alam kung saan ko i-enroll yung anak ko dahil nga po sa ganitong sitwasyon namin. Wala. Kung saan kami mapalipat.
Bakit dito wala ditong paaralan?
Meron po kasi maalis na din po kami dito.
Na, ay, alis na rin kayo dito. Sa pag-alis nyo dito, saan yung target ninyo? Saan, siyempre pag aalis kayo dito sa isang lugar, alam ninyo kung saan kayo pupunta.
Hindi ko din po alam kung saan ako pupunta. Kung sa babalik ba ako doon. Kung sasama ako sa kapatid ko.
Nasaan yung kapatid mo?
Talisay po.
Isa, kapag sumama ka doon sa kapatid mo, lalong mahirap doon dahil may asawa din yun, pamilyadong tao rin. Tapos pamilyado kayo, mahirap din. Kaya ang maganda nito, talagang magpursige na makapagawa ng bahay. Ano, halimbawa, dito, pagawan kayo ng bahay dito, kwan din ba sa inyo? Okay din ba sa inyo dito sa probinsyang to?
Opo.
Kahit saan, basta may bahay kayo.
Opo, basta po may sarili lang po kami. May matawag man lang akong tahanan namin.
Kasi talagang mahirap talaga yung nakikiisa. Ano? Mas maganda pa nga yung mag-isa ka sa isang barong-barong, basta sarili mo. At sana ano, yung Rona, ano, sana huwag tayong mawala ng pag-asa. Panalangin lang tayo, manalangin tayo, huwag tayo makakalimot kay Lord na hilingin natin sa Kanya kung ano yung pangangailangan natin at siguradong hindi tayo pababayaan. Pakikinggan niya tayo.
Opo.
Kaya lang may mga oras kung kailan niya gusto tayong bigyan. Maraming pagsubok at sana malampasan natin yun. Huwag tayong bibitaw. Nagsisimba ka ba? Hindi ka na nagsisimba. Bakit hindi ka na nagsisimba?
Kahit gustuhin ko man po, hindi ko rin po minsan maiwan yung mga bata.
Ha?
Minsan lang po ako magsimba.
Ay, yung anak mo nabinyagan na ba yan? Mga anak mo?
Yung isa lang po.
Yung isa lang. Bakit yung isa?
Wala.
Alin doon ang nabinyagan na yung panganay? Yung kasama mo noong naglalakad? Nasaan yung isa?
Nandun po sa mama.
Ay, hindi pa siya nabibinyagan.
Wala pa rin po kami.
Ayun.
Ano.
Ayun pala, buti naman sabi mo, ano. Unang-una kung sana po ano sa mga lahat ng mga nanonood sa atin, ano po, sana magkaroon man po ng sponsor para dito kay Rona, para po kahit na barong-barong man lang po, kahit na kaunting lupa lang yan, basta meron po silang matawag na kanilang sarili, ano po mga kalingap, dahil sa unang-una po talaga napakahirap makisama, lalo na kung hindi mo kaano-ano. At kahit na po sa iyong kadugo, mahirap din po dahil nandun yung lahat na pagtitimbang mo para sa kanila. Kaya sa lahat ng mga kalingap, ano, sa lahat ng mga gustong tumulong, ay Makipag-ugnayan lang po kayo sa aking channel. At titingnan po natin mga kalingap kung kanino po natin ito maibibigay si Rona. Kasi kung unang-una po kay Dodong, marami pa po siyang mga nakapinding ano po. Titingnan po natin mga kalingap kung sino po yung mapagbibigyan natin ito. At kung wala po kayong tiwala, kung may tiwala man po kayo sa akin, pwede po tayong maghanap ng lupa na matitirikan ng bahay nila. Kahit maliit lang po. Sana po ano, magtiwala po kayo sa akin. Kung may tiwala man po kayo sa akin, salamat po. Ayan. Ayan, ay, sandali Rona, ano? Bibigyan kita ng pambili mo ng bigas, sandali. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po, bibigyan po natin si Rona ng pambili niya po ng bigas or pwede niya po pambili. Ayan na Rona, bumili ko, ikaw na lang bumili ng bigas at yung mga pagkain ninyo. At huwag ka na maglalakad pati dyan sa kon ano. At huwag ka mag-alala, hintay-hintay lang tayo, kaunting tiis na muna. At huwag ka mawawala ng pag-asa, darating. Huwag ka, dahil para sa akin na parang nararamdaman ko na yung pangarap mo ay makakamit mo. Kaya habang may kalingap, may pag-asa.
Salamat po, Kuya Mar.
Ayan. Huwag kang makakalimot na magdasal. At lalo na nga yung anak mo na sabi mo hindi pa na nabibinyagan, ay sana ano, mabinyagan natin. At sa lahat ng mga gustong tumulong po sa pagpapabinyag ng anak ni Rona, sana po tulong-tulong po natin. Tulong-tulong po tayo mga kalingap. Sa lahat ng mga nagtitiwala sa akin, sa lahat ng mga gustong magtiwala sa akin, nandito po ako nakahanda na tumulong sa lahat po. Ayan, maraming marami pong salamat mga kalingap. Ayan na Rona, anong masasabi mo?
Kuya Mar, sa lahat po ng mga member po ng Kalingap, maraming maraming salamat po. Kahit papaano po eh, malaking tulong na po ito sa akin, sa pamilya ko po, sa mga anak ko. Sana po ay suportahan niyo po si Kuya Mar para po mas marami pa po siyang matulungan. Sa mga katulad ko din pong mga nanay na hindi pa rin po nakakabukod. Huwag lang po kayong mawala ng pag-asa. Dasal pa rin po tayo na sana one day madaanan din po kayo ni Kuya Mar.
Ayan.
Maraming salamat po ulit, Kuya.
Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Rona. Ano? Ayan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat. Ayan.
Ayan po mga kalingap. At natapos na naman po tayo dito kay Rona, ano po. Yun nga po pala ano mga kalingap. Sa ngayon ko po nalaman na yun nga po ano, kahit anak niya pala, hindi pa po nabibinyagan. Kaya napakalaking kwan po, ano, pagtitiis ano po na ginawa nila. Kaya sa mga lahat po na mga gustong tumulong mga kalingap, buksan po natin ang ating isipan, buksan po natin ang ating kamay sa pagtulong. At ang inyo pong lingkod ay hindi po titigil sa lahat po ng mga paggawa natin ng pagtulong. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at pagtitiwala po. At ayan, kung meron man pong magtitiwala, maraming salamat po. At ayun nga po mga kalingap, hanggang dito na lang. Siyempre, palagi po natin ipinapanalangin Kuya Val Santos Matubang po, huwag nating kalilimutan. Ayan, marami pong salamat. At siyempre po Ate Edna at Kalingap Rab. Ayan po. At siyempre po Marios Vlog. Ayan po, marami pong salamat. Bye-bye po.